For our morning devotion for today, I would just like to read a passage from Psalms twenty-seven verse four, and it reads, "One thing I have asked from the Lord that I shall seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to meditate in His temple." Ito yung panalangin ni Haring David na kung saan ay sa kalagitnaan ng kanyang karangyaan, sa kalagitnaan ng kanyang kapangyarihan, sa kalagitnaan ng kanyang napakadaming gawain bilang hari ng, ng uh, Israel, no, ng, ng Huda, nung time na yaon, ay iisa yung kanyang naging naisin sa kanyang buhay. At ito ang sabi nga dito, isa lang, isa lang ang gusto ko. At ito yung hahanapin ko yung mukha ng Panginoon. At maranasan ko, matunghayan ko yung kanyang kabutihan, yung kanyang kagandahan, at namnamin ko yung kanyang salita. Hindi lang sa araw na ito, kundi sa buong panahon na siya ay nabubuhay. So ano makikita natin dito? Makahalagahan ng paghahanap ng mukha ng Diyos. Paghahanap ng kanyang kalooban sa ating buhay, sapagkat alam naman natin na Panginoon lamang ang nakakaalam ng ano ang mabuti para sa atin. Siya ay may planuhin sa ating buhay, at kung yan ay ating susundin, yan ay ating tutupdin, tiyak na tayo ay malalagay sa napakagandang uh, sitwasyon na kung saan ay kahit anong maging bagyo o unos na dating ating daraanan sa ating buhay, hindi ito maging hadlang upang tayo ay manatili maging mapayapa, masaya, at may katiyakan ng buhay na walang hanggan, sapagkat tangan-tangan ng Panginoon ang ating buhay. Harinawa yan ang ating maging panalangin sa araw na ito. Patuloy nating hanapin yung mukha ng Panginoon. Araw-araw tayo manalangin, araw-araw nating namnamin yung kanyang salita, at araw-araw nating susundin ano man ang kanyang kapahayagan sa ating buhay upang sa gayon ay tiyak na ang ating lakarin sa pang-araw-araw ay naaayon sa kalooban ng ating Panginoon. Dakilang Panginoon, kami po ay nagpapasalamat, nagpupuri sa inyo pong katapatan, sa iyong pag-ibig. Salamat po sa buhay ni Haring David na kung saan, Panginoon, pinakita niya po ang kahalagahan po ng paghahanap ng iyong mukha, ang kahalagahan po ng pakipagniig sa inyo, Panginoon, hindi lamang po sa pang-araw-araw, kung hindi sa buong buhay na siya ay nasa lupa, O Diyos. Salamat ng marami, Amang Banal. Alam namin na sa aming pong personal na kakayahan, hindi po namin to makakayang gawin, Panginoon. Subalit dahilan po sa iyong grasya, subalit dahilan po sa iyong biyaya, subalit dahilan po sa iyong pag-ibig, Panginoon, kami po ay nagkakaroon po ng kalakasan na tupdin ang iyong kalooban sa pamamagitan po ng Banal na Espiritu na siya pong humahawak sa aming pong mga puso. Patuloy lamang na ikaw ang aming pinupuri at sinasamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maraming salamat. God bless.